Yun mga kamangga, nandito tayo sa Pransa. Binisita natin ang ating ano, hardware, hardware. <laughs> Ating bodega. Titingnan natin yung ating mga stock natin mangga dito. Ayan. Ito, ito, ito. Ayan o, ayan o. Ang dami pa dyan. Ayan mga kamangga o. Ayan, sa mga mahilig magmangga dyan o. Ayan. Uh, ang meron to, meron dito, ano, yung malalaki, makinis, at saka yung saktuhan lang regular size. Ang laki ng mangga, yan. Yan, may, may kalburo na lahat yan. Yan. Pag yung gusto nyo na walang ano, kalburo, magsabi lang kayo. Yan. Yan, sobrang yan. So, binisita natin itong ating stock room ng mga mangga. Yan. Sa mahilig sa mangga, oh. Yan. I-P M lang po kayo sa akin. Yan. Ano po ito? Ang bultukan po ang ano dito. Pero pag yung malapit lang po yung order, ay ano, ay dinedeliver po lahat agad namin. Yan. Mabilis na mabilis. Yan. Yan. Uh, mga limang kaing, sampo, bente na kaing na punong-puno overload ang pagkalagay ng ano, mangga sa kaing. Ayan. Ayan. Ayan, mag, mag P M lang po kayo sa messenger ko. Ayan. At kung bultukan naman po ang inyong order na maramihan, yan, may truck po kami dyan para mag-deliver po sa inyo ng marami. Yan. Uh, ano po kami dito sa uh, along the highway po yung aming stock room dito. Yan, dito sa Pransa, Lian, Batangas. Ayan. Alright. Po mag mga mahilig po magmangga. Ayan. Mag P M lang, mag-P M lang po kayo dyan sa comment section. Ilagay niyo lang po kung order po kayo o kung ilang ano kadami ang inyong kukunin sa amin ng mangga. Ayan, uh, so maraming salamat po sa inyo. Ayan. God bless po. Thank you. Peace out.